Kahulugan ng paghahagis sa panaginip. Ang paghagis sa isang panaginip ay maaaring sumagisag sa iba't ibang bagay. Maaari itong kumatawan sa iyong mga emosyon, iyong kapangyarihan o iyong kakayahang kontrolin ang isang bagay. Maaari rin itong sumasalamin sa iyong relasyon sa iba. Ang artikulong ito ay tutuklasin ang iba't ibang kahulugan ng mga panaginip tungkol sa paghagis at kung paano mo magagamit ang mga ito upang makakuha ng insight sa iyong buhay. Ano ang kahulugan ng paghagis ng mga bagay sa panaginip? Kapag nanaginip ka tungkol sa paghagis ng mga bagay, maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng labis o stress. Maaaring nakakaramdam ka ng pagkabigo sa iyong kasalukuyang sitwasyon o pakiramdam na hindi mo makontrol ang nangyayari. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na nakaramdam ka ng labis sa iyong mga emosyon. Ang paghagis ng mga bagay ay maaari din maging isang metapora para sa iyong damdamin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itapon ang mga bagay. Ang panaginip na itapon ng mga bagay ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkapagod at ang mga bagay sa iyong buhay ay wala sa kontrol. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na pinababayaan mo ang mahahalagang aspeto ng iyong buhay. Sa panaginip, ang pagtatapon ng mga bagay ay maaaring kumakatawan sa pagkilos ng paglilinis o pagtanggal ng isang bagay na hindi na kapaki-pakinabang o kinakailangan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may buhusan ka ng tubig. Ang panaginip ng taong bumuhos sa iyo ng tubig ay depende sa konteksto nito. Kung nakakaramdam, nakakaramdam ka ng refresh, pagkatapos ibuhos ang tubig sa iyo, maaari itong kumatawan sa mga bagong simula. Marahil ay nagsisimula ka ng isang bagong kabanata sa iyong buhay. Kung nakakaramdam ka ng takot o pagbabanta ng tubig, maaari itong sumagisag sa mga damdamin ng kawalan ng kapanatagan o pagkabalisa. Ang tubig ay maaari din maging isang metapora para sa mga luha. Nakaramdam ka ba ng emosyonal na pagkabalisa? Kahulugan ng panaginip tungkol sa may naghagis ng ahas sa iyo. Kapag nanaginip ka na may naghagis ng ahas sa iyo, ipinahihiwatig nito na ikaw ay nasa panganib o hindi ligtas. Ang ahas ay maaaring kumakatawan sa isang makapangyarihan at mapanganib na figura sa iyong buhay. O maaaring ito ay isang babalang senyales na ikaw ay nasa panganib. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa ilang nakatagong takot o pagkabalisa na iyong kinakaharap.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtapon ng basura. Ang panaginip na magtapon ng basura ay nagmumungkahi na ikaw ay nalulula sa isang negatibong sitwasyon. Maaaring nakaramdam ka ng pagkabalisa sa isang sitwasyon sa trabaho o sa bahay. Bilang kahalili, ang basura ay maaaring kumatawan sa isang bagay na matagal mo nang pinanghahawakan at ngayon ay oras na para bitawan ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itapon ng isang tao. Kapag napanaginipan mong itapon ng isang tao, iminumungkahi nito na nakaramdam ka ng labis na kalungkutan at kailangan mo ng espasyo. Ang taong ito ay maaaring isang stressor sa iyong buhay o isang taong nakakagambala sa iyong kapayapaan at katahimikan. Ang taong ito ay maaaring gumawa ng isang bagay upang magalit o masaktan ka, o maaaring humahadlang sila sa iyong mga layunin. Ang panaginip ay maaari ding isang babala mula sa iyong subconscious na lumayo sa taong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mag- magtapon ng bato. Ang panaginip na magtapon ng bato ay maaaring sumisimbolo ng isang bagay na bumabagabag sa iyo at kailangan mong alisin ito sa iyong dibdib. Ang pagkilos ng paghagis ng bato ay maaari ring kumakatawan sa kung ano ang iyong nararamdaman tungkol sa issue. Maaaring ito ay isang senyales na kailangan mong bitawan ang isang bagay o isang taong nagpapabigat sa iyo. Ang mga bato sa panaginip ay maaaring simbolo ng iyong mga damdamin o maaaring sila ay aktwal na mga bagay na iyong ibinabato. Kahulugan ng panaginip tungkol sa ihagis sa hangin. Kapag napanaginipan mong ihagis sa hangin, ito ay nagpapahiwatig na pakiramdam mo ay nasa tuktok ka ng isang bagay na mahusay. Ito ay maaaring mga hulugan na makakaranas ka ng ilang malalaking pagbabago sa iyong buhay o sa wakas ay pakiramdam mo na ikaw ay may kontrol sa iyong sariling kapalaran. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatapon ng mga bulok na pagkain. Ang panaginip tungkol sa pagtatapon ng mga bulok na pagkain ay nagpapahiwatig na ikaw ay nag-aalis ng isang bagay sa iyong buhay na hindi na nagsisilbi sa iyo. Ito ay maaaring isang masamang ugali, isang nakakalason na relasyon o isang negatibong sistema ng paniniwala. Ang bulok na pagkain ay kumakatawan sa isang bagay na hindi na nagpapalusog sa iyo at sa pamamagitan ng pag-alis nito, ikaw ay gumagawa ng puwang para sa isang bagay na bago at mas mahusay na pumasok sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na naghagis sa iyo ng isang bagay. Kapag nanaginip ka ng isang tao na naghagis sa iyo ng isang bagay, maaari itong sumagisag sa isang hindi pagkakasundo o hindi pagkakasundo na mayroon ka sa taong iyon. Ang bagay ay maaaring isang pisikal na bagay tulad ng isang bato o maaaring ito ay isang pandiwang pag-atake. Ang panaginip ay maaari ring magmungkahi na ikaw ay nahihirapan sa kaguluhang ito at kailangan mong umatras upang masuri ang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbato ng pagkain sa isang tao. Kapag nanaginip kang magbato ng pagkain sa isang tao, sumisimbolo ito ng iyong galit at pagkadismaya sa taong iyon. Maaaring maramdaman mo na hindi ka nila pinakikinggan o siniseryoso ka. Ang panaginip ay maaari ding pagpapakita ng iyong sariling damdamin ng kawalan ng kapanatagan o pagdududa sa sarili. Ang pagtapon ng pagkain ay isang paraan ng paghampas at pagsisikap na saktan ang ibang tao. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghagis ng bagay sa isang tao. Kapag nanaginip kang magbato ng mga bagay sa isang tao, nangangahulugan ito na nakakaramdam ka ng pagkabigo o galit sa kanila. Maaaring maramdaman mong hindi ka nila pinakikinggan o hindi nila isinasaalang-alang ang iyong nararamdaman. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na kailangan mong bitawan ang galit na ito at magpatuloy. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtapon ng pagkain. Kapag napanaginipan mong magtapon ng pagkain, maaari itong magpahiwatig na sinusubukan mong linisin ang iyong sarili sa isang bagay na hindi mo gusto. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang metapora para sa iyong mga damdamin tungkol sa isang partikular na sitwasyon. Maaari rin itong magmungkahi na ikaw ay nahihirapan at hindi mo kayang harapin ang mga bagay ng maayos. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga kutsilyo na ibinabato sa iyo. Ang panaginip ng mga kutsilyong ibinabato sa iyo ay kumakatawan sa isang uri ng banta o panganib sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang senyales na may gustong kunin ka o nanganganib kang masaktan. Ang panaginip ay maaari ding isang babala upang bantayan ang isang taong mukhang palakaibigan, ngunit maaaring may mga lihim na motibo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbubuhos ng tubig sa isang tao. Kapag nanaginip kang bumuhos ng tubig sa isang tao, ibig sabihin ay nadidismaya o nagagalit ka sa taong iyon. Ang panaginip ay maaari ding isang paraan para sa iyong hindi malay upang mailabas ang mga nakakulong na damdamin. Bilang kahalili, ang tubig ay maaaring kumakatawan sa paglilinis o paglilinis. Ang pagtapon ng tubig sa isang tao ay maaari rin sumagisag sa paghuhugas ng iyong mga problema o pagsisimula ng bago. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatapon ng damit. Panaginip tungkol sa pagtatapon ng damit ay maaaring magmungkahi na inaalis mo ang isang bagay sa iyong buhay na hindi na kapaki-pakinabang o kailangan. Ito ay maaaring isang trabaho, isang relasyon o kahit isang masamang ugali. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay sumasailalim sa isang malaking pagbabago sa buhay, tulad ng paglipat o pagbabago sa iyong karera. Ang panaginip ay isang paalala na bitawan ang hindi na nagsisilbi sa iyo at gumawa ng puwang para sa mga bagong simula. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na naghagis sa iyo ng tae. Ang panaginip ng isang tao na naghagis sa iyo ng tae ay maaaring sumagisag sa pakiramdam na inaatake o pinahiya ng isang tao. Bilang kahalili, maaaring ito ay isang senyales na ikaw ay galit sa isang tao o pakiramdam na nabibigatan ka sa kanila. Maaari rin ito maging isang paraan para sa iyong subconscious upang i-highlight ang isang marumi o magulo na sitwasyon sa iyong buhay na kailangan matugunan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong bumato sa iyo. Ang mga panaginip tungkol sa isang taong bumato sa iyo ay maaaring magpakita ng mga damdamin ng galit, pagkabigo o takot. Ang taong nasa panaginip ay maaaring kumakatawan sa isang taong nagdudulot sa iyo ng mga problema sa iyong buhay o nagpapahirap sa iyong buhay. Ang mga bato ay maaaring kumakatawan sa pandiwa at emosyonal na pang-aabuso na ginagawa ng taong ito sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghagis ng inumin sa isang tao. Ang panaginip tungkol sa paghagis ng inumin sa isang tao ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng galit o pagkadismaya sa isang tao sa iyong paggising. Maaaring nararamdaman mo na ang taong ito ay hindi karapat-dapat sa iyong paggalang o atensyon. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang paraan para sa iyong hindi malay upang mailabas ang ilang nakakulong na galit o pagkabigo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghagis ng football. Kapag nanaginip kang maghagis ng football, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may kumpiyansa at may kontrol. Meron kang kapangyarihan upang makamit ang iyong mga layunin at handa kang magsikap na maisakatuparan ang mga ito. Ang panaginip ay maaari ding isang metapora para sa pagtapon ng iyong sarili sa isang bagong sitwasyon o hamon. Ano man ang kaso, ito ay isang positibong panaginip na nagpapahiwatig ng tagumpay sa iyong hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatapon ng mga tabletas. Ang mga panaginip tungkol sa pagtatapon ng mga tabletas ay maaaring magpahiwatig na nakakaramdam ka ng labis na pagkabalisa at pagkabalisa. Maaaring sinusubukan mong alisin ang isang bagay na wala ng layunin sa iyong buhay. Bilang kahalili, maaari itong maging isang babala na nasa bingit ka ng paggawa ng isang malaking desisyon na maaaring magkaroon ng malalayong kahihinatnan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghagis ng kutsilyo. Ang panaginip ng paghagis ng kutsilyo ay maaaring kumakatawan sa pinipigilang galit o pagkabigo na iyong nararamdaman sa iyong paggising. Ang panaginip na ito ay maaari ding isang senyales na nakakaramdam ka ng banta o mahina sa anumang paraan. Kung ikaw ay kasalukuyang dumaranas ng isang mahirap na sitwasyon, ang panaginip ay maaaring isang paraan para sa iyong subconscious upang mapahi- maipahayag mga damdaming iyon. Bilang kahalili, maaari itong maging isang babala tungkol sa iyong sariling mga mapanirang tendensya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may naghagis sa iyo ng pera. Panaginip ng isang tao na naghagis sa iyo ng pera, ito ay nagmumungkahi na ikaw ay binibigyan ng malaking kabutihan. Ang panaginip na ito ay maaari rin magmungkahi na ikaw ay nasa isang pinansyal na pagbigkis at kailangan mo ng pera upang matulungan ka. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang senyales na ikaw ay pinahahalagahan sa anumang paraan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtapon ng isang tao sa balkonahe. Ang panaginip tungkol sa pagtatapon ng isang tao mula sa isang balkonahe ay maaaring sumagisag ng damdamin ng galit o pagkakanulo sa taong iyon. Bilang kahalili, maaari itong kumakatawan sa isang pagnanais na alisin ang isang bagay o isang tao sa iyong buhay na nagdudulot sa iyo ng sakit. Ang panaginip ay maaari ding isang senyales na ikaw ay nahihirapan at kailangan mong maglaan ng ilang oras para sa iyong sarili.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghagis ng isang bagay sa isang tao. Ang panaginip na mabato ng isang bagay sa isang tao ay maaaring isang senyales na nakakaramdam ka ng pagkabigo o galit sa taong iyon. Bilang kahalili, maaari ring itong isang senyales na nakakaramdam ka ng kawalan ng pag-asa at kawalan ng pag-asa sa isang sitwasyon. Kung ang taong binabato mo ay isang estranghero, maaaring ito ay isang senyales na nakakaramdam ka ng pagkabalisa o pagbabanta ng isang bagay na hindi kilala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghagis ng suntok. Kapag nanaginip kang sumuntok, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo o galit sa isang bagay. Ang panaginip ay maaaring isang paraan para sa iyong subconscious na ilabas ang ilan sa nakakulong na pagkabigo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring simbolo ng isang sitwasyon sa iyong paggising sa buhay, kung saan pakiramdam mo ay walang kapangyarihan o walang magawa. Ang paghagis ng suntok sa panaginip ay maaaring isang paraan para mabawi mo ang kontrol. Kahulugan ng panaginip tungkol sa naghahagis ng mga bato. Ang panaginip ng pagbato ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pagkabigo o galit sa isang bagay. Maaaring pakiramdam mo ay inaatake ka o may nagtatangkang saktan ka. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong sariling pagsalakay at poot sa iba. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang paraan para sa iyong hindi malay upang mailabas ang ilan sa mga nakakulong na galit at pagkabigo na iyong nararamdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa itapon sa labas ng bahay. Kapag napanaginipan mong itapon sa labas ng bahay, nagmumungkahi ito na pakiramdam mo ay itinutulak ka palabas ng iyong comfort zone. Maaaring pakiramdam mo ay hindi ka bagay o hindi ka tinatanggap. Ang panaginip na ito ay maaaring nagsasabi rin sa iyo na kailangan mong kumawala sa iyong kasalukuyang sitwasyon upang mahanap ang iyong tunay na potensyal. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang baliw na lalaki na bumato. Ang panaginip ng isang baliw na lalaki na bumato ay nagmumungkahi na ikaw ay nakakaramdam ng labis o kawalan ng kontrol sa iyong paggising. Ang baliw na taong bumabato ay maaaring kumatawan sa iyong sariling galit at pagkabigo. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa ibang tao na hindi matatag at hindi mapanganib. Bigyan pansin ang iyong gut instinct at mag-ingat upang maiwasan ang anumang potensyal na salungatan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa may nagtapon sa iyo ng asin. Kapag nanaginip ka na may naghagis ng asin sa iyo, maaari itong mangahulugan na nakakaramdam ka ng pagkawala ng halaga o pagpapawalang halaga sa ilang paraan. Sa panaginip na ito, ang taong nagtatapon ng asin ay sumisimbolo sa ilang kritikal na negatibong aspeto ng iyong personalidad o pagkatao. Bilang kahalili, ang panaginip na ito ay maaaring isang babalang senyales ng isang tao ay galit sa iyo at isinasaalang-alang ang paggamit ng hindi kanais-nais na mga taktika upang maiparating ang kanilang punto. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghagis ng baseball. Kapag nanaginip ka tungkol sa paghagis ng baseball, iminumungkahi nito na nakakaramdam ka na mapagkumpetensya at nais mong ipakita ang iyong mga kasanayan. Maaari rin itong isang paalala na kasali ka sa ilang uri ng sport o aktibidad na kinagigiliwan mo. Ang pagkilos ng paghagis ng bola ay maaari ring kumakatawan sa isang pisikal o emosyonal na paglaya. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghagis ng pera sa hangin. Kapag nanaginip ka maghagis ng pera sa hangin, iminumungkahi nito na wala kang kontrol at hindi sigurado sa iyong hinaharap. Ang pera sa hangin ay kumakatawan sa lahat ng mga potensyal na pagkakataon na magagamit mo ngayon. Ngunit maaaring hindi ka sigurado kung aling landas ang tatahakin upang makarating doon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagtatapon ng dumi. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagtatapon ng dumi, kadalasan nangangahulugan ito na handa ka nang mag-move on mula sa isang bagay o isang tao sa iyong buhay. Ang dumi ay maaaring tumukoy sa isang taong nanloko sa iyo, isang masamang ugali na pumipigil sa iyo, o isang proyekto na natagalan ng masyadong mahaba. Ito ay isang senyales na ang iyong buhay ay magiging mas madali at magagawa mong makayanan ang iyong mga kasalukuyang problema. Kahulugan ng panaginip tungkol sa paghagis ng mga susi. Ang panaginip ng paghagis ng mga susi ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng labis na pagkabalisa at pagkabigo. Maaaring pakiramdam mo ay hindi mo maaayos ang iyong buhay o hindi mo makukuha ang gusto mo. Ang mga susi ay maaari ding kumakatawan sa isang pinto na sarado o nakablock at maaaring pakiramdam mo ay hindi ka makalabas.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbato ng bola. Kapag nanaginip kang magbato ng bola, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay may pakiramdam na mapaglaro at nasasabik. Ang panaginip ay maaari ring kumakatawan sa iyong mapagkumpetensyang panig. Maaaring ibinabato mo ang bola patungo sa isang layunin o maaaring ginagamit mo ito bilang isang tool upang makamit ang iyong mga layunin. Ang panaginip ay isang senyales na nararamdaman mong mapagkumpetensya at gustong manalo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa may naghagis sa iyo ng salamin. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang taong naghagis sa iyo ng salamin o baso, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nakakaramdam ng pananakot o inaatake. Ang salamin ay kumakatawan sa isang bagay na marupok at madaling masira, kaya maaaring ito ay simbolo ng iyong emosyonal na estado. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaaring isang babala tungkol sa isang tao sa iyong buhay na hindi dapat pagkatiwalaan. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa paghagis ng mga bagay ay maaaring kumakatawan sa iyong mga emosyon, iyong kapangyarihan o iyong kakayahang kontrolin ang isang bagay. Maaari ring itong sumasalamin sa iyong relasyon sa iba.